Pira kayo.
Oo.
Oo.
Umpisa na.
Uh, Kasinet Vlogger. Jesus, ako.
Yan guys, yung ano natin, yung roofing insulation natin, mayroon siyang ilalagay na insulator, insulation foam para mag-reduce yung init ng ano natin, yero. Yan guys, kung paano tayo mag
Lagay.
maglagay ng insulation. Lagyan natin na siya ng, naglagay tayo ng rivets. Tapos improvise flat bar na washer para pwede nating bitawan. Ito yung trabaho ng kwan, mabutingting ito. Yan, di ba? Oh. Kasi pag nilagyan na natin ng flat bar na, ah, hindi flat bar, ano ba ito? Washer na yero, nagunting tayo ng yero na parang flat bar style. Oh, di pwede nang pwede na siyang bitawan diyan. Ayan. Ano lang tayo mag-settings ng insulation foam. Yan, galaw-galaw mo rin yung ano, ah. Yung likot-likot mo rin yung camera. Yan guys, yung ano namin, complex namin hapon na ito. Medyo maluwang na rin yung nabubungan namin. Shout out pala kay Sister Hilda at saka ni Brother Bobby, di ba Bobby?
Brother Bob Alberto.
Brother Bobby ang may-ari kasi sa mamaya sa Facebook. Malapit na.
Si
At saka kay, shout out pala kay Dandan.
Dan Revin.
Oh.
Nebres ay payusing.
<laughs> Oo.
Kasi siya may bahay.
Siya ang may bahay nito.
Magaling talaga yung pamangkin ni John.
Grabe. Ayan guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Pwedeng bitawan kaagad. Dahil mayroon na siyang nag-hold na rivets. Salamat guys na wala tayong baser eh. Wala tayong baser.
Ako, ako rin yung isang
Oh.
nanonood.
Ayan.
Tagahawak.
Tagahawak. Assistant, ano yan? Assistant kon yan. Assistant contractor yan. Mamaya, nandun na tayo sa ano, Facebook mamaya.
Hindi, mahina akong magkontraktor.
<laughs> Ayan guys, oh, malapit na. Sa kabila na naman tayo. Ikot tayo sa kabila.
Hindi ko alam magkontraktor kasi nandito lang ako tagahawak ng insulator.
<laughs> <laughs> Ayan guys, oh. Yan yung kuwan natin.
Hindi ako master.
Trabaho natin, oh.
Ito talaga yung master, talaga yung tagahawak ng barena. Magaling talaga yan.
Ay, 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 ay.
Oo. Kapag kailangan nyo ng karpintero, yan ang hanapin ninyo.
Ah, sus.
Magaling yan.
Ayan guys, oh. Diba, ganda yung insulation foam natin, oh. Nilagyan natin ng ganyan guys, ang ilalim ng bubong yan, wala ganong init. Kahit matulog ka pa doon sa baba na. Wala nang init yung bahay na yan, ta mayroon siyang insulation foam.
Ah.
Okay. Yan guys, pwede nang latagan ng yero. Uh, latagan na lang dyan.
Ay, magano tayo ng kwan, dugtungan natin yan. Muna, bago mag-yero.
Okay.
Mahirap ano.
Mm.
Mahirap tayo magdugtong na pag nalagyan ng yero.
Oh.
Kasi magkakating na tayo dito eh.
Mm. Okay. Guys.
Okay.
Sukatan muna doon.
Sukatan ko ng ganyan din.
Okay. Kaya guys, mayroon kaming kunting ano dito, oh.
Sige.
Ah, dudugtungan pala namin yung inside gutter. Ayan guys, oh, mga inside gutter. Nakasana yung stainless yan guys.
So, mahina talaga ako. Tingnan nyo, nagkakating naman ako ng insulator.
Oh, oh, yan oh. Yan guys, oh. Yung luwang na tong nabubungan namin, oh. Yan. Kung paano tayo maglagay ng insulation foam. Pagka ganyan guys ang bahay natin, wala na ganong init sa loob kahit wala pang kisame. Ayan.
Ay, sus! Muntik na.
Asus.
Oh.
Ayan guys, pag wala, kahit wala pang kisame sa ilalim, pwede nang pwede ka nang kuan dyan.
Ay.
Yan sa kwarto na yan, halimbawa kwarto na yan sa baba, o pwede ka nang matulog dyan, hindi na ma ma mamalayan yung sobrang init. Kasi ang init ngayon pataas ng pataas na.
Yan na.
forty-six, kuan na yun ang init ngayon kan kahapon forty-six. Ang kuan, ang heat index. <laughs> Grabe guys, nagbubong kami kahapon, oh, pa, para kaming para kaming makolapse sa init.
Yan yung sinasabi mo. Oh. Ano na.
Biruin mo naman yan, oh, diyan ka magbubong tapos tiniradahan ka ng init na sobra-sobra. forty plus ang init ng ano. Di para kang daing na, nabilad dyan guys, oh. Buti ngayon kumulimlim. Ayan guys. Tapos dito sa baligater natin, stainless yan, may insulation dito sa ilalim. Ayun, insulation natin na sa ilalim mo. Ayan.
Saan ko na?
Para lahat may insulation. Dito, may insulation sa ilalim.
Ito yung pinaka bali gutter. So akyat tayo sa tuktok, guys, uh, para makita natin yung binubungan natin, oh. So, so ang ganda. Oh. Ayan, no. Uy, oo. Oh. Ay guys, oh, ang ganda, oh. Nandoon yung mga, nandoon yung bali gutter, inside gutter. Dito na naman tayo. Dito sa kabila, oh. Ayan. Inside gutter din doon. Ayun, inside gutter din. Ito, wala pa to. Wala pang inside gutter dito nalagay. Yan. So, dito. Ano pa lang to guys. Sa sobrang init. Sobrang init ng panahon. Pangalawang araw pa lang kami. Dito na ang nasit up namin, no. Ayan, hanggang doon. Pangalawang araw kasi hindi talaga kami basta-basta makatirada. Super init talaga yung pa namin. Kalagayan namin guys. Yan. Ayan, oh, may mga insulation naka, nakalitaw yan guys. Ilalim may may insulation foam yung pa natin, roofing. Ayun, oh. Yan, pag ganyan guys, tatapalan na ng yero yan. So yung insulation foam natin hindi nakarating sa gutter. Kasi mayroon na naman kwan doon. Spandrel, bayaan mo na yan. Kasi para makatipid din konti. Makatipid ka ng konting insulation, hindi na nakarating sa gutter. Diyan lang sa pirmirong bar lens. So yun. Ayan guys, so stainless yan hanggang doon. Ganda. Ganda. Manirahan sa bahay na to kaso hindi sa akin. Maganda talaga guys pag may pera. Pag may pera, nako, gandang bahay mo. Ayun. Umabot na ng kwanto guys. Ah, kulang-kulang paakyat na siya ng half million ang ang kwan dito. Ang expenses, ang halaga, kasama na yung labor. Kasama na yung labor, papunta na siya sa half million. Ah, grabe yung bagar. Magarang bahay din ah, guys. Ulo pa lang, yung steel truss with roofing, papunta siya sa half million. <laughs> Grabe na. Ayan guys, magdugtong muna kami dito. Oh. Ayan. So, hanggang dito na lang po.
Ay.
Maraming salamat po sa mga viewers na nagtatyagang nanood sa mga ganitong content. God bless sa inyong lahat.